Hello mga kabsat! It's me again, CJ, and it's another mini vlog.
Guys, magpipiknik ulit kami kasi nga, nabitin kami sa picnic namin doon sa dagat kasi ulan. But this time, may isda na kami. Iihaw-ihaw kami dito. Ganda! Grabe kalinaw! Nakikita nyo yun, mga isda. <laughs> Nakaka-excite!
Siyempre mga kabsat, mamalengke muna tayo para enjoy ang ating picnic. Dito nga pala kami bumili ng mga isda sa Barangay Siksikan kasi malapit na lang ito sa Balsahan. Then dumaan na rin kami sa tindahan para mamili ng aming pangangailangan like pusporo, ng kalamansi. Bumili na rin kami ng mangga at saka ng uling. Yung mangga kasi mga kabsat, nakaraan ko pa talaga yan kinikrave. Kaya nung may nakita ako, bumili na agad ako.
So, meron naman kaming adobong manok. <laughs> Mahilig kami sa adobo. Tapos, syempre rice. Kaya lang guys, nalimutan namin bumili ng prutas. Kasi nga, nalilate na, tanghali. May limit lang kasi dito hanggang alas 3 lang. Isda, mulmol. <laughs> Iihawin namin. And syempre, uling. Yan. Tapos, may mangga rin ako. Manggang hilaw. Paborito ko to eh. Yan. Mamaya itetest ko na to. <laughs> Kung gaano ba ito ka-effective. Charot. Alam nyo guys, sabi ko, hindi ako maligo. <clears throat> Kasi picnic lang sana. <laughs> Kaya nakaka-tempt. Gusto ko na nga mag-dive eh. <laughs> Oh my God. Alam niyo, hindi talaga ako mailog na tao. Mas gusto ko yung dagat. Kasi, di ba sa ilog, madali siyang maglabo. Kapag nag-dive ka na, nagulo na yung graba, malabo na. Kaya ayoko ng ilog. Pero ang ganda kasi. Oh, mga isda. <laughs> Oh my God. Nakikita niyo ba ang nakikita ko? Oh my God. Oh my God. Guys. Oh my God. Super, super ganda.
Tapos yan nga mga kabsat, sabi ni Darling, siya na rin yung bahala sa pagluluto, sa pag-aasikaso. Enjoyin ko na lang <laughs> rin yung sarili ko mga kabsat. Kaya yan, habang nag-aasikaso siya, nagbalat muna ako ng mangga at kumain-kain. Then maya-maya pag-check ko, tapos na rin yung inihaw niya. Mabilis lang rin naman kasi mag-ihaw talaga ng isda, lalo pat malakas yung apoy.
So let's go! <laughs> Maligo na tayo! Fish! Nakabahan ako.
Huh?
Ay, ang lalaki ng isda.
Alam niyo ba guys, kami na lang dito. Parang arkilado namin tong balsahan. <laughs> Maganda pala pag pumunta dito ay weekdays. Walang halos tao. Wala halos tao. Kapag weekend, tulad dati, grabe, ang dami talaga. Pati mga bata. Wow! Fish! Ang linaw!
Tapos yan nga mga kabsat, kung napapansin nyo, basa na yung aking damit kasi nga nauna na akong lumublob kay Darling. Tinawag niya na lang ako nung pwede nang kumain. Makwento ko nga lang pala mga kabsat, alam nyo ba, yung kinatay naming manok ay hindi yan native. Pero hindi rin yan 45 days. Yan ay yung pampalahi niya sa mga isasabong niya. Kaya lang sabi niya nga, hindi na raw nangingitlog. Kaya yan, kinatay niya. At first nang hinayang pa ako, pero masarap rin naman. <laughs> So yun, hugas na ng pinagkainan.
Tingnan nyo, pakainin natin ng kanin. Ito lang muna, ito lang. Ay, kinakabahan ako. Baka makagat ako. 1, 2, 3, go. Ito, dito. Oh, wala, hindi ba yan? <laughs> Nakagat ang daliri ko.
Dito ko banda, oh, sa malalim.
Nakagat ang daliri ko. <laughs> Pakain tayo ulit ng isda. Game. 1, 2, 3, go. Takot ako sa isda.
Galaw-galawin mo. Tabas ko kasi dyan, yung iba.
<laughs> Natakot na ako. Kinagat ako kanina dito sa dulo ng daliri ko. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda <laughs> maligo dito ng weekdays. <laughs> Kami lang yung tao. <laughs> O, diba? <laughs> Nakakatuwa. So, yeah. Bago lang kami naglipat ngayon dito sa kubo kasi nga gusto namin ma-experience yung picnic-picnic talaga doon sa may batuhan. Oh, si Chuchu! Ay, hala, parang si Brown din. Oh, maharot. <laughs> Lapitin ba kami ng mga hayop, guys? Yan yung balsahan. Last year, dito rin kami. Around April naman yan. Pero malalim po. Oh my gosh, ang raming isda. Pero guys, ang lalim nito, guys.
Oh my God. Daming isda.
Alam niyo ba mga kabsat, ngayon ko lang talaga na-appreciate itong balsahan. Kasi nga last year, nung pumunta kami rito, ay napakaraming tao. So expected mo na na magulo ang tubig, ganun. Kaya dumumi siya, naging madilim yung ilalim. So hindi ko makita yung mga isda, kung gaano kalinaw yung tubig, ganon. So ngayon paglubog namin, tuwang-tuwa ako kasi alam mo yon, hindi ka pa nakakalubog pero kitang-kita mo na yung mga isda. At the same time, sinabi ko na rin kay Darling na i-grab ko na itong opportunity na to para mag-practice ako ng free diving. Kasi sa mga susunod na araw ay mag-free diving kami ng best friend ko sa ibang lalawigan. Charot! <laughs> Tapos mga kabsat, 5 feet naman yan yung lalim ng balsahan dyan. So kung iisipin mo ay reasonable naman talaga para pag-practice ng free diving. Kaya lang ako itong nervyosa sa tubig <laughs> ay alam nyo yon, in-observe ko 7 seconds pa lang ako sa ilalim pero kinakapos na ako ng hininga. Hindi dahil hindi ko kayang i-hold yung breath ko, kundi dahil yung isip ko, iniisip niya na parang malulunod na ako, walang sasagip sa akin, <laughs> ganon. Ganon yung level ng pagka-nervyosa ko. Pero ang lakas ng loob, di ba? Mag-free diving pa yan. <laughs> This time nga mga kabsat, sinamahan na ako ni Darling. Sabi niya, ipa-practice niya raw ako na i-hold yung aking hininga sa ilalim ng tubig. Lalo na malapit na yung pag-free dive namin pero wala man lang akong practice. Tapos yan nga sabi niya, kumapit lang ako sa likod niya at magsisisid siya pa ilalim. Ewan ko ba mga kabsat, sa totoo lang hindi ako marunong lumangoy, pero marunong naman ako sumisid. Pero pag ganitong alam ko na yung tubig ay overflowing, hindi like swimming pool na kontrolado yung tubig, ninenervyos ako. Pero pag sa swimming pool, marunong naman akong sumisid. Tapos yun nga mga kabsat, bago kami tuluyang umuwi, nagyaya si Darling na huling lubog sa balsahan para daw i-practice ko yung aking pag-hold ng hininga sa ilalim ng tubig. Actually, hindi naman talaga kami tumagal dito sa balsahan. Halos around 1 hour and a half lang yata kami dito. And at saka mga 4 p.m. na rin ito, kaya nagyaya na siyang umuwi. So yun nga, kahit anong practice ko, nauna pa rin yung nervyos <laughs> sa akin. <laughs> So yeah, mga kabsat, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!